Kasi ito nagbabalance siya ng resistensya natin.
Ngayon, may stock. Wala bang stock?
And then ito yung Rio Vida, the best product ng for Life din, uh, River of Life. And then kung para dito sa may cancer, maganda rin siya. And then kung halimbawa na hindi na kumakain yung inyong patient or yung mga nakausap ninyo, dito pa lang, sold na siya dito sa Rio Vida na to. The best. No? Yung Rio, anti-aging. No? Habang umi, ano nito, ah, nagpapabagal siya ng edad natin. No? And then, hindi, hindi ibig kong sabihin na ang edad na fifty ay hindi madagdagan, ha? Ibig sabihin yung ating hitsura, aura. Okay? So, the best yan. Yung uh, Big Four. Okay? Dito na, tuloy-tuloy ko na dito. Ito naman yung transfer factor. Pa- maganda ito para sa mga baby. Kasi sila, ayaw nila ng umiinom ng kapsula. Ito, ninunguya lang. No? Mayroong mga bata nito na pag napabayaan sila, kaya nila ubusin yung isang bote, napakasarap.
Organic. Ay, oo.
Wala namang mangyayari. Ito kasi, yung produkto ng for Life ay walang overdose. No? Walang overdose. Kung may sakit kayo, pwedeng dublehin. Ang isang bote po nito ay good for one month. Pero kung kayo ay severe yung inyong case, kung ano mang mayroon kayo, pwedeng dublehin ito. No? Gawin isa ang uminom ng collagen, tayo may karapatan din. Ay, ay sabihin mo na simple lang ang buhay mo, pero kailangan nating mag-collagen. Bakit? Kasi mahina na yung ating mga kasukasuan, yung ating mga kaugatan, the best ang collagen. And then, ang effect naman nito ay, siyempre, gaganda tayo, maganda yung hair natin, yung mga kuko natin, no? Sa mga, uh, ano natin, skin, the best ang collagen. Kasi ang mahal din ng collagen ng mga artista. Ito pa atin, pangmasa, pero okay na, no? Okay, so yan. And then, mayroong Rio Vida Sticks. Ang Rio Vida Sticks ay magkakapatid sila nitong juice. Itong juice, pag nabuksan na, kailangan naka-ref. Kasi puro ito. Wala po siyang halong uh, ibang ingredients na maaaring, ano, ito ay kailangan naka-refrigerator siya. Ito naman, naka, uh, sachet siya na pwede mo siyang baunin kung saan ka pupunta. Mag-travel ka, baunin mo to sa bag mo, pwede. And then itong Rio Vida Burst, kapatid din yan ng Rio Vida, pero ito burst, ito jelly form, pwede ring baunin ito sa travel, no? So, uh, minsan naalanganin kayo sa pagkain, lalo na yung may mga sakit, walang gana sa pagkain. Naku, itry nyo ito. Pag ito na-try ninyo, masarap siya. And then, nabubusog na yung may mga sakit o walang sakit, nakakabusog na yung Rio Vida Burst. Okay.
Okay, dito naman tayo. Ano na tayo dyan? Dito tayo sa targeted. Pag sinabi pong targeted, sinabi na po ni doktor na mayroon na kayong sakit. Kasi target na yung sinasabi niya, di ba no? Ah, kung dineclare na ni, ni ano, dineclare na ni, ah, doc, kasi alam niyo tayo, hindi naman tayo mag-declare kung anong sakit natin eh, di ba? Pero sa totoo lang, minsan may sakit ka na, sinabi ni doktor, hindi mo pa inaamin, di ba? Kasi siyempre ayaw mo yun, <laughs> di ba? Di ba? O. Una, recall. Okay, meron akong recall dito. Mm-hmm. Ngayon, alam nyo, sa totoo lang, aminin natin, lahat po tayo dito ay hindi po pabalik. Pabalik yung edad. Hindi po paatras. Pasulong po yung edad natin. Kaya kailangan natin ang recall. Kasi minsan, yung mga gusto nating sabihin, nawawala. Minsan na andyan na sa dulo ng dila mo, hindi mo pa masabi. Diba? Minsan makakalimutin na tayo. Minsan yung mga salamin na nakasabit sa itaas, dito sa ulo mo, hinahanap mo kung saan-saan, hindi makita. Diba? So, maganda may recall. Alam nyo, marami ang mga naka-experience dito pag yung may mga exam yung anak nila, board exam, no? Kasi yung mga anak ko gumamit din ito nung mag-board exam sila, nakatulong ito, no? Na para bang fresh lagi yung mind nila, no? Yung mga napag-aralan nila, maalala nila. So tayo naman, na may mga edad na, syempre, ako magsi sixty-three na. Pero kaya lang may panangga ako kasi nagtitake din naman ako nito. Di ba? So kaya kung tayo ay nagkakaedad na at sa dami-dami nating mga iniisip, nakakalimutan natin yung iba, pag nakainom kayo nito ay talagang maganda ang tulog, fresh yung isip mo. Minsan sabi mo may problema ka pero parang ang ganda lang ng pakiramdam mo, and then malay natin yung mga may utang sa inyo, maalala pa nyo. Diba? Masingil pa, di ba no? Masingil pa. Sayang din, di ba? Oh, glucose. Ang glucose naman ay para sa mga taong matagal, mataas ang blood sugar. No? Bakit kaya na ang blood sugar ay tumataas, ano? Dahil sa nakakain natin ng masasarap, di ba? So, at saka maraming asukal. So, itong glucose para sa may mga diabetes. No? Kung may mga diabetes, kasi uh, minsan, alam nyo, ang, ang gamot ni Doc, maganda yun. Mga gamot ni Doktor, pero pwede mo siyang sabayan nito.
Kasi pag nagtitake ka nitong glucose, nawawalan ka ng ganang uh, kumain ng mga matatamis. No? Katulad ng cake. Diba? Ang sarap ng cake. May birthday bukas, sunod na araw may birthday, may party na naman next day. So cake, cake, cake. And then donut. Maraming donut ngayon. No? And then soft drinks. Diba, no? Ang sarap ng soft drinks. Pag kumain ka, parang hindi ma, hindi ka nabubusog pag walang Coke. Diba? So glucose, makakatulong yon para sa may mga diabetes na. And then cardio. Okay? So, sino po dito sa atin, cardio, ang may maintenance na? No? Okay? So, may maintenance na kayo, uh, pwede po ninyong sabayan ito para uh, ma-proteksyonan yung ating puso. Kasi may mga, di ba no? Alam nyo yan eh, narinig na nyo yan eh, na may mga taong hindi naman puso ang sakit niya, pero na, na, ano, no, na napahamak siya kasi yung puso niya ang naapektuhan.
Hmm, ko kinata.
Diba? So kung mahal nyo yung inyong puso, sabayan nyo ng cardio, yung inyong mga maintenance. Diba, no? Pag sinabing maintenance, forever na po yan. Kayo, tita, ilang taon na kayong umiinom ng maintenance niyo? Matagal na. Okay. So yun, sabayan lang po ninyo nito. Cardio, and then glutamine kanina. Maganda po yun. Okay? Yung glutamine para yung liver mo ma-proteksyonan din. Okay, mayroon tayong uh, glutamine prime, nasabi ko na kanina. And then yung K B U, ang K B U naman ay para sa uh, kidney, bladder, and urinary tract natin. Kasi alam mo, pag ang ating kidney ay medyo kalahati na lang, di ba, dialysis na yan, ano? So, ma- matulungan nitong K, ano, K B U, no? Makatulong yan sabay sa inyong maintenance. And then, mayroon tayong Male Pro. Ang Male Pro naman ay para sa mga kalalakihan. Kasi forty years ang edad ng isang lalaki ay nagkakaproblema na sa kanilang prostate. No? So, wag na antayin na mag-prostate cancer pa. Okay? Okay, uh, Male Pro ay magaling po dyan. And then, mayroon tayong Renovo para medyo bumata yung katawan natin. Renovo naman. No? Yung maganda para sa ating panlaban, lalo na pag mga operada na kayo, o yung medyo marami ng cesarean ang ginawa sa inyo, kailangan natin maayos yung sistema ng katawan natin. Renovo is ano dyan, the best. Okay? Mayroon tayong General Health and Wellness.
Mayroon tayong fiber system na pwede tayo mag-detox ng sa isang sa ten days lang po ito para mailabas natin yung dumi ng ating gut, ng ating tiyan. Sa yung mga kinain pa natin five years ago, baka yung iba na andyan pa kasi uh, sumasabit siya doon sa ano natin, sa small and large intestine natin. Makakatulong ang fiber system. And then prebiotics. Maganda ang prebiotics para sa laging um, may kabag o mayroon kay laging parang pakiramdam mo lagi kang busog pero gutom ka naman, di ba? Prebiotics. Okay, mayroon tayong digestive enzyme. Kung everyday may handa sa kabilang bahay, sunod na araw may handaan na naman para mabilis kayong matunawan digestive enzyme. And then mayroon tayong BioEFA. Maganda ang BioEFA para sa ating eyes and then sa ating nerve, maganda siya. No? Makakatulong ito lalo na sa mga may maintenance na, no? BioEFA, liver clear. Kung may mga kaibigan tayo na may sakit na sa liver, the best yung liver clear, no? Para ma-detox yung liver, no? Okay? So may bagong produkto tayo ngayon, yung ating breath. Um, sa ibang bansa to, sa U S, tinatawag ito na, tinatawag ito na lung. Ibig sabihin para sa lungs, no? Yung breath para matulungan yung mga taong kinukulang sa paghinga, di ba?
Paghinga.
No? Yung iba may may hika sila, no? Yung minsan naka, napahamak sila dahil sa uh, basta hindi sila makahinga, so breath, maganda yan. And then yung ating reflection.
Mga asma, yung mga asma.
Kung hindi kayo madalas maayos makatulog sa gabi kasi ang dami-dami ninyong iniisip. Ano ba yung iniisip natin? Yung mga hindi pa nangyayari, iniisip mo na. So, the best ang reflection para maganda ang tulog, no? Sa oras ng gabi. And then, meron tayong skincare, no? Para naman yan sa skin, no? So, uh, made in Korea naman ito. So, yan ang skincare natin. So, ito yung mga produkto lahat. Pero kung mayroon pa kayong gustong malaman na in-depth na training about the product, every Tuesday, mayroon tayo sa office, doon sa For Life office. Uh, bukas, kung sinong gustong mag-join, uh, ang speaker bukas ay yung general manager.
Saan ba ang office dito? Saan ang office dito?
Okay? So, pwede kayo mag-join doon. Libre ang training doon sa For Life. And dito, libre din ito.
Wow. Ang gaganda ng mga bisita namin. So, ako po si, ah, dahil binigyan lang po ako ng two, two minutes, kaya mabilis lang. Ako po si Nelda Bambalan from Marikina City at isang Bicolana. So, Ang, ang testimony ko po ay yung product. Ang isi-share ko po sa inyo yung aking husband na uh, umiihi na ng dugo. Na as in parang hindi na siya um, lilinaw pag binuhusan mo. So yun ay um, napainom ko po siya ng product natin ng twelve capsules in every three hours. So yun, nagsimula siya ng seven ng gabi hanggang magdamag na yun. So nagtotal siya ng mga fifty-six capsules. Kaya dito po napatunayan na ko na wala siyang overdose, safe ang product. At uh, nung mapainom ko po siya, kinabukasan, nawala na yung pag-ihi ng dugo. So after uh, binawasan, siyempre kasi uh, ang napainom ko po sa kanya, yung cardio, yung male pro, cardio para maproteksyonan yung kanyang heart, yung male pro dahil lalaki siya, ay pwedeng uh, para sa kanyang prostate, at K B U para sa pag-iihi niya, at yung isa, Transfer Factor Plus para sa kanyang natural antibiotic. So yun po ang twelve capsules every three hours ko pinainom. Nawala po ang pag-ihi niya ng kinabukasan. After, basta binawasan ko na po siya dahil ang purpose ko lang, dahil ayaw niya magpadala sa ospital, ang purpose ko mawala yung pag-ihi ng dugo, baka mamatay siya dahil siyempre dugo na yung iniihi niya. So, up, um, sumunod na araw, hindi na po ganun ang pagpapainom ko. Basta napainom ko siya ng um, twelve capsules umaga, twelve capsules sa tanghali, twelve capsules sa gabi, sa gabi. So, three days lang po nailabas niya yung kanyang bato. So, hindi na, hindi na siya na nadala sa ospital, nakatipid kami ng, nakasave ng money, at nakasave ng buhay. So, yun po ang ano, nailabas niya yung kanyang bato na kasing lalaki ng butil ng mais.